Inimbestigahan ng NAPOLCOM ang viral police vlogger na patuloy sa pagbanat online. Sinusubukan daw na kausapin ng Q C P D ang pulis, pero sarado na raw ang kanyang pag-iisip. Nasa frontline balitang yan si Bryan Castillo.
Wala akong pakialam sa ranggo mo, kahit ano ka pa, kahit general ka pa. Kahit ikaw pa ang hepe ng P N P, kahit ikaw pa yung pinakamataas sa buong mundo.
Kahit sinampahan na ng reklamong inciting to sedition, wala pa ring preno sa paninita sa gobyerno ang police vlogger na si Patrolman Francis Steve Fontillas. Nag-ugat ito nang hayagan niyang sabihing mali ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya raw ni Fontillas sa depensa ng kanyang sarili kahit pa walang abogado. Ayon sa Quezon City Police District, kung saan nakadestino ang pulis, sinusubukan nilang kausapin si Fontillas.
We tried all uh, our effort. Uh, meron tayong, meron nakipag-communicate dyan regarding this uh, demeanor. But uh, mm. siya talaga is uh, wala, sarado talaga yung utak niya.
Sa ngayon, hinihintay pa ng Q C P D ang pagbabalik ni Fontillas na nakaleave simula pa noong March six hanggang ngayong araw. Yan ay kahit hindi ito aprobado ng P N P o itinuturing na absent without official leave.
He is be, to be restored first para ma-implement natin yung restrictive custody. We are finding ways na kung meron siyang maipost na pwede natin uh, uh, inquestable offense, uh, we will uh, arrest him.
Kung hindi na tuluyang papasok, posibleng masibak si Fontillas. Hiwalay pa ito sa kanyang limang administrative cases. Hindi tinapos ni Fontillas ang kanyang neuropsychiatric evaluation noong Lunes, kaya walang bagong basehan ng Q C P D kaugnay sa kalagayan ng kanyang pag-iisip.
Hindi po natuloy, sir, kasi suki na ako ng <laughs> psychiatric exam na yun eh. Ilang beses na ako nag-take eh. So hindi na ako pinag-take. Nag-base na lang sila sa mga records ko doon.
twenty twenty-three, nang unang makitaan ng erratic behavior at mood swing si Fontillas, kaya sumailalim sa medication. Sinabi ni P N P Chief Rommel Marbil, walang lugar sa kanilang hanay ang pagpapahayag ng pinapaborang panig sa politika. Magsilbi raw sanang warning ang nangyari kay Fontillas. Iniimbestigahan na rin ng National Police Commission ang viral police.
Sa amin po kasi, the maximum penalty po ang maibigay namin should na makita namin na meron siyang pagkakamali is uh, dismissal from police service.
Kasunod ng nangyari, gusto ng Malacanang na maging istrikto sa pagsala ng mga pulis ang P N P. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.